So na yun guys, maglalaro tayo ng tower. Ayan, yung nara, top, basta, iba-iba siya ng ano, person. Ayan, maglalaro na ako. Sobrang ganda nito ah. Fairness, nalalaglag kasi ako. Ay! Nakobo. Diyos ko po, nalalaglag kasi ako. Diyan. Sobrang hirap niyan. Malalaglag ka pa talaga. Buti na lang may pindutan dyan. May pindutan. Ayan, pinindot ko. Ayan. Sobrang dali lang niya. Meron nahihirapan ako. Chinese ba to? Hindi. Ano kaya to? Kasi, ayan. Yan, nalaglag pa nga yung person. Yan, nalaglag yung person. Huwag niyo pansinin yung kuya ko. Baliw yan. Yan.